Hello guys, kumusta po kayo? Sana okay naman po kayo sa mga panig kayo naroon. Ngayon po ay magluto tayo ng ginisang ampalaya sa itlog. Pero bago tayo magsimula magluto, welcome to my channel, Alfred's Home Cooking pa. Kung hindi ka pa na-subscribe ko, please subscribe my channel, like and share, and hit the bell para update sa video ko. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Ngayon magluto tayo ng ginisang ampalaya with egg. Ingredients, gagamit tayo ng one tablespoon of dinikdik na bawang, isang piraso ng sibuyas, isang piraso ng kamatis. Gagamit tayo ng three tablespoons of oil, asin, pamintang durog, saka gagamit tayo ng tatlong pirasong binating itlog. Gagamit tayo ng dalawang pirasong ampalaya. Yung ampalaya, uh, hiniwa natin yung maliliit, tapos uh, binabad natin ng limang minuto sa maligamgam na tubig na asin, with asin. Tapos pagkatapos natin ibabad ng limang minuto na maligamgam na tubig at asin, uh, piniga natin siya, sinala para hindi siya mapait o ano. Ayun na. Ilagay na natin siya sa nilagyanan. So ayun na, kompleto na guys. Uh, naglagay rin tayo ng tatlong pirasong itlog, binatin natin. Tara, gisahin na natin. So ayun na nga guys, uh, lagay na tayo ng kawali. Uh, ilagay muna natin itong three tablespoons of oil. Tapos ilagay na natin itong bawang. Hayaan muna natin maging brown yung bawang. Pag medyo brown na siya, saka natin ilagay yung ibang ingredients. So ayun na nga guys, brown na yung, yung kanyang bawang. Lagyan natin itong sibuyas. Sunod na natin itong kamatis. Hayaan muna natin siyang lumambot yung bawang, ay yung sibuyas saka yung kamatis. Saka natin ilagay yung ampalaya.
So ayun na nga guys, malambot na yung kamatis saka yung sibuyas. Ilagay natin itong ampalaya. So ayun na nga guys, tinakpan natin, uh, hayaan natin lumambot yung ampalaya sa sarili niyang tubig. Tapos pagka medyo malambot na yung ampalaya, siguro mga three minutes o five minutes na hayaan mo may takbo na ganyan. Hindi siya masusunog guys kung mahina rin siyang apoy kasi dun yun uh, maluluto yung pinaka laman ng ampalaya. Magbabalik ako. So ayun na nga guys, uh, haluin muna natin. So ayun na nga guys, lagyan na natin itong binatong itlog. Takpan natin. So ayun na nga guys, uh, pagka medyo nakita natin yan, lumubuo na itlog, saka natin buksan. Haluin natin. Saka lagyan natin ng paminta, saka asin.
So, ano nga guys, luto na natin itong ginisang ampalaya sa itlog. Tara, salin natin. So, yun nga guys, dala natin itong ginisang ampalaya sa itlog. Bye-bye. Good vibes only and God bless us all. Peace out. See you in my next video, people. Bye-bye. Thank you for watching. Salamat po.